Ang sakit na iyong nararanasan ay hindi hadlang. Ito ay pintuan. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paanong gawing enerhiya ng paggising o awakening, paghilom o healing, at pag-angat ang mga sugat ng nakaraan at kasalukuyan. Ito na ang panahon para ibalik ang kapangyarihan mo mula sa kalooban.
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Hi again, mga ka-M B! Gusto kong magsimula sa simpleng tanong. Anong sakit ang dala mo ngayon? Broken heart? Rejection? Inner wounds from the past? Lahat tayo may kanya-kanyang kirot. Pero sa spiritual path, natutunan natin ang sakit ay hindi lang para tiisin. Ito ay para gamitin. Number one, pain is energy, neutral and powerful. Sa simula, ang sakit ay parang kaybigat. Pero kung titingnan mo ito bilang energy, mapapansin mong may laman ito. May lakas. Isipin mo, yung kirot na yan, pwede mong gawing fuel. Hindi para maghiganti ha, kundi para mag-heal at mag-transform. Kapag tinatanggap mo ito, instead na tinatakasan, doon ka magkakaroon ng tunay na kapangyarihan. Number two, pain opens your heart. Alam mo, yung pakiramdam na akala mo hindi mo na kaya, pero nararamdaman mong buhay na buhay ka. That's your soul cracking open. Because pain removes the illusion that we are separate, alone, or powerless. Ang puso mong nasaktan ay pusong handang magmahal ng mas totoo. Kasi mas alam mo na ngayon ang kahulugan ng pagiging totoo at buo. Number three, reflection turns pain into wisdom.
Hindi sapat na masaktan lang. Kailangan mo ring tanungin ang sakit mo. Ano ang itinuturo mo sa akin? Saan mo ako tinutulak lumago? Anong parte ng sarili ko ang dapat kong yakapin? Ang sakit na naiintindihan ay nagiging karunungan. At ang karunungang yan ay kapangyarihang hindi mananakaw. Number four, express, don't suppress. Don't bottle it up. Express mo through writing, art, movement, or simply crying. Dahil ang hindi mo inilalabas, naiipon. At ang naiipong sakit ay nagiging blockage ng soul energy mo. Gamitin mo ang expression bilang ritual. Kahit simple lang, basta totoo. Dahil ang bawat emosyon na nailalabas ay enerhiyang nakakapagpalaya. Number five, pain as portal to purpose. Tanungin mo ang sarili mo, paano ko ito magagamit para makatulong? Madaming healer, teacher, light worker ang nagising sa pamamagitan ng pinakamabibigat nilang sugat. Doon kasi nila natagpuan ang kanilang compassion, mission, and truth. Hindi nasasayang ang sakit kapag ginagamit mo ito bilang tulay sa mas mataas na layunin. Narito na po tayo sa huling bahagi. Ano man ang sakit na dinadala mo ngayon, hindi ka nag-iisa at hindi mo kailangang dalhin ito mag-isa. Comment mo sa baba, I choose to rise through my pain. At kung may natutunan ka, i-share mo ito sa iba. Baka sila rin ay tahimik na lumalaban. Sa part six, pag-uusapan natin ang soul purpose. Paano mo matutuklasan ang layunin ng iyong kaluluwa? Hanggang sa muli, stay brave, stay loving, and rise from within. Peace, love, and light. Thanks for watching.